Mga kwento ng kababalaghan, kasindak-sindak at karimari-mari. Mga kwento ng mga multo, pag-ibig, aswang, mangkukulam, mangbabarang, kaluluwang ligaw, at mga maligno. At mga kwento ng mga engkanto. Iba sa kakaiba. Nakakakaba. Mga hindi nakikita ng pangkaraniwang mga mata. Pero nakatingin sila. Mga hindi maipaliwanag ng pangkaraniwang kaalaman. Kaya tayo napaglalaruan.
Ang Hiwaga sa Ilog Romelo, isinatitik ni John Andrew Villanueva. Isinatinig ni Antingera. Ang kwentong aking ibabahagi ay mula sa sarili kong karanasan at sa mga kwentong aking nakalap sa ilang residente ng pinangyarihang lugar. Maaaring magkulang o lumabis ako sa mga detalye ng mga pangyayari, subalit ako lamang ang nagkukwento batay sa nasaksihan ko at sa mga kwento ng ibang taong may alam din sa kwento. Ninais ko itong ibahagi, hindi para sirain ang pangalan ng sinuman at ng lugar, bagkos ay upang buksan ang inyong kuryosidad at mamangha sa hiwagang nakabalot o nakapaloob sa kwento. Taong 1995, natatandaan ko pa noong lumipat kami ni Kuya John sa Siniloan, isang bayan sa lalawigan ng Laguna. Napagpasyahan kasi ng aming tatay na nasa abroad noon na doon muna kami manirahan at mag-aral sa lugar ng kanyang mga kamag-anak.
Dahil nasanay ako sa maingay na syudad, ay tiyak na maninibago ako sa eskwelahan doon. Noon ay sa loob-loob ko, iba kasi ang buhay sa probinsya at isa pa, dahil panibagong lugar ay panibagong pakikisama na naman sa mga bagong kapitbahay at kakilala. Noong umpisa ay medyo namimiss ko ang aking mga kalaro at paaralan sa Maynila. Namiss ko rin ang istrikto at makulit ngunit mapagmahal naming lola. 2 buwan din ang lumipas bago ako nakapag-adjust sa Siniloan. Halos hindi ko rin naman kasundo ang mga batang kapitbahay, kaya sa mga pinsan ko na lamang ako nakikipaglaro. Mabuti na lamang at Hunyo na rin naman at balik eskwela na. Naging abala na kami nang mag-umpisa na ang pasukan kaya nabawasan ang aking pagkabagot at pangungulila sa mga naiwan namin sa Maynila. Sa Siniloan ay nakatira kami sa kalye ng General Luna at sa likod bahay namin ay isang ilog na kung tawagin ay Romelo River. Pumapagitna ang ilog na yon sa General Luna Street at Valderrama Street, kaya matatanaw din ang likod ng mga kabahayan doon. Minsan, isang tanghaling tapat at walang pasok sa eskwela ay nagkaroon ng kaguluhan sa labas ng aming bahay.
Ang Inang Viva ay nalutang na naman daw sa ilog. Tara at ating tingnan.
Narinig ko noong wika ng isang kapitbahay namin sa puntong Siniloan.
Abay, pakiusapan ninyo na umahon na. Kung hindi ay tataas na naman ang tubig.
Sabi rin ng isa pang kapitbahay. Nakaramdam ako ng pagkabahala sa narinig kong pagkakagulo at pag-aalala ng aming mga kapitbahay. Pakiwari ko nga ay bahagya pang pumitik ang aking kamay. Sa isiping posibleng may kababalaghang nagaganap ng mga sandaling iyon sa ilog na kinasasangkutan ng tinatawag nilang Inang Viva. Nakita ko ang mabilis na paghakbang ng mga kapitbahay sa eskinitang papunta ng ilog. Kasunod ang ilan naming mga kamag-anak, dala ng kuryosidad ay sumunod na rin ako upang makiosyoso. Namilog ang aking mga mata sa pagkamangha nang tumambad sa amin ang isang matandang babaeng nakadipa ang dalawang kamay at nakahigang lumulutang sa ibabaw ng kulay putik at malabong tubig ng Ilog Romelo.
Tila itong isang bangkang walang makina na sumasabay lamang sa pag-agos ng tubig. Bagamat may kahinaan at banayad ang daloy ng tubig sa ilog, ay makikitang mabilis ang pag-usad ng nakatayong matanda. Kasabay niyang lumulutang ang mga basura, dumi ng tao at maging patay na hayop na itinatapon sa kawawang ilog.
Ayoko na! Tama na!
Malakas na bigkas ni Aling Viva na tila nakikiusap sa nilalang na siya lamang ang nakakakita habang patuloy pa rin sa pag-usad patungo sa dulong bahagi ng ilog. Inang Viva, sige na po, kayo ay umahon na! Pakiusap ng mga residenteng naroon. Nakikiusap ang mga taga sa amin kay Inang Viva na umahon sa tuwing ito ay nakikita nilang nakadipa at nakalutang sa ilog. Sapagkat kapag umabot daw ito sa Barangay Wawa na nasa bahaging timog na ng Siniloan, malapit sa lawa ng Laguna, ay tataas daw ang tubig sa ilog na ito at tiyak na magdudulot ng baha kahit mahina lamang ang ulan. Walang makapagpapaliwanag kung bakit nagaganap ang ganoong fenomenon, subalit saksi silang lahat sa mga pangyayaring iyon. Sa wakas, ay nakita na naming unti-unting nagpupunta sa gilid na bahagi ng ilog ang nakalutang na si Inang Viva. Palapit na ito sa banda kung saan naroon ang tumpok ng mga tao kabilang ang ilan naming kapitbahay. Kung susuriin, ay tila hindi naman marunong lumangoy ang matanda. Dahil bigla siyang natarantang nagpapapadyak at naghampas ng kanyang dalawang kamay nang malapit na sa pampang na waring iniwan na na kung sino mang nilalang na nagpapalutang sa kanya. Ayon kasi sa mga taga roon, si Inang Viva umano ay mayroong mangingibig na taong isda o syokoy. Ang nilalang na ito umano ay nasa ilalim ng tubig at nagpapalutang kay Inang Viva. Ayon pa sa mga kapitbahay nito, ito raw marahil ang paraan ng kanilang mainit na lambingan at suyuan sa tubig. Nang tuluyan ng makaahon ng matanda, ay saka ko lamang napagmasdan ang kabuuan nito habang naglalakad sa kalsada at inaalalayan ng mga tao. Marahil ay nasa 65 na ito ng mga panahon na yon. Napakaputi nito at napakahaba ng buhok na umaabot sa may alak-alakan.
Isa lamang siyang normal na tao kung titingnan, ngunit mababakas na may taglay itong natatanging ganda, lalo na marahil noong kabataan niya. Kapansin-pansin kasi ang matangos at magandang hugis ng ilong nito at kakaibang kulay ng mga mata. Kung kaya, hindi katakataka kung nakursunadahan siya ng mga kakaibang nilalang. Ang angking kariktan marahil ni Genoveva na nakilala sa tawag na Inang Viva ang dahilan kung bakit ang ilan sa mga taga-Siniloan ay itinuturing siyang engkanto. Taong 1916 nang ipanganak si Genoveva Serrano at nanirahan sa Valderrama Street na malapit na ngayon sa Tulay Tawiran na konektado sa Barangay Hall ng kalye sa amin. Sobrang linis pa raw ng tubig ng Ilog Romelo at sa katunayan ay doon pa naglalaba ang mga lola ko noon. Habang lumalaki ay kinakitaan ng kagandahan si Genoveva na kakaiba sa natural at likas na ganda ng babaeng Filipina. Tila raw kasi isang taga-Europa ang taglay nitong kagandahan. Nasa 14 na taong gulang na si Genoveva at namumukadkad na bilang isang magandang dalaga nang siya ay matipuhan ng Syokoy. Doon na siya nagsimulang madalas makitang nakalutang at nagpapatianod sa ilog na wala ni isa mang saplot. Kitang-kita pa raw ng mga tao ang mahubog at hubad nitong katawan habang nakalutang. Tuwing nangyayari ito ay maraming kalalakihan ang sumusubok na siya ay hatakin paahon sa ilog sa pag-aalala na baka siya ay mapahamak. Subalit nakapagtataka na napakalakas daw niya. Tila may kung anong mahiwagang puwersa ang umano'y kumokontrol sa noon ay dalagitang si Genoveva, kaya napipilitan ng mga tao na hayaan at panoorin na lamang ito habang nagpapatianod na nakalutang sa tubig. Nang mga panahon daw na iyon, ay hindi lamang si Genoveva ang nakakaranas ng kababalaghan sa ilog ng Romelo. May ilan ding mga taga-General Luna at Valderrama ang nasiraan ng bait at nawala sa sarili matapos maglaba o maligo sa ilog. Karamihan daw sa mga ito ay babae. Dahil sa mga hindi maipaliwanag na pangyayaring ito, ay ipinagpalagay ng mga residenteng malapit doon na ang mga ito ay kagagawan ng mga engkanto sa tubig. Marahil daw kaya nagkakaganoon ng ilang tao sa kanila ay dahil hindi pumayag ang mga ito na sumama sa manliligaw na Syokoy. Kaya ginawa silang mga baliw o marahil siguro ay hindi kinaya ng kanilang isipan na sila ay napagpakitaan ng mga kakaibang nilalang sa ilog.
Usap-usapan din noon na sa ilalim ng tulay pari na malapit sa plaza papuntang simbahan ay may nagpapakita raw na sirena. Kaya umiiwas ang mga naglalaba sa bahaging iyon ng ilog. Sinasabi nilang sobra raw ang lalim noon at pinamumugaran ng mga engkantong tubig. Sa kabila ng lahat ng kababalaghan na nangyayari kay Genoveva, ay nakapag-asawa pa rin siya at nagkaroon ng 5 anak. Lahat sila ay mga babae. Ayon pa sa mga pasalin-saling mga kwento, kahit na umano may asawa at mga anak na, ay hindi pa rin natigil ang kababalaghan na nagaganap kay Genoveva. Patuloy pa rin itong nakikita ng mga tao na nagpapatianod sa ilog habang nakadipa at nakalutang sa tubig kahit 10 oras ng gabi. Ang asawa nito ay wala raw magawa kundi siya ay pabayaan na lamang, kung kaya nagpatuloy ang lahat ng ito hanggang sa kanyang pagtanda. Sinasabi rin ng marami na may lagusan ng likod bahay ni na Genoveva na kumukonekta sa ilog at doon daw ay sikretong lumulusot ang mangingibig nitong syokoy. May mga pagkakataon daw kasi na naririnig nilang nagsasalita si Genoveva ng mag-isa, na para bang may kausap, gayong wala naman daw kasama sa bahay ang matanda. Sabi pa ng isang kapitbahay namin noon na si Rico, habang ipinaparada na niya ang kanyang bangka dahil katatapos lang niyang mangisda sa ilog noon, ay may nakita siyang batang lalaki na balingkinita ng katawan. Pero habang tumatagal ang titig niya, ay nag-iiba ang pananaw niya. Medyo kumakagat na raw ang dilim ng oras na yon, kaya hindi niya maaninag at makilala kung sino ang kanyang nakikita. Ngunit natitiyak niyang hindi ito bata base sa mga kilos at galaw nito. Tiyak din niyang hindi ito pangkaraniwang nilalang sapagkat nakapaglalakad ito ng maayos na nakahilig sa pader ng ilog. Nagulat pa nga raw siya nang bigla itong lumundag at bumulusok sa ilog na parang isang dalubhasang manlalangoy. Namangha na lamang si Rico sa nakita, lalo na nang hindi na muli pang umahon sa tubig ang nilalang na nakita niya. Ginapangan na umano siya ng kilabot sa buong katawan nang maisip na marahil ay iyon ang sinasabi ng mga tao na engkanto sa Ilog Romelo. Taong 1997.
13 taong gulang na ako nang kami ay magpunta ng aking mga kaklase sa Puting Bato sa Barangay Makatad ng Siniloan. Isa't kalahating oras na lakaran din ang binuno namin para makarating doon. Sulit naman dahil libre kaming nakapag-swimming sa malinis nitong tubig na nanggagaling sa bundok. Ang sabi ng isa kong kaklase noon, kung kami raw ay magpapatuloy pa sa hiking ay mararating na namin ang Mount Romelo at ang Buruwisan Falls kung saan nanggagaling ang tubig at nagsisimula ang Ilog Romelo papunta sa amin. Medyo matarik at delikado pa sa edad namin na umakyat at magtungo roon, kaya naging sapat na sa amin ang ganda ng Puting Bato. Pero di hamak na mas maganda umano ang Mount Romelo. Naikwento rin noon sa akin ng kaklase kong si Christian na sa Batya-Batya Falls daw, na malapit din sa Buruwisan Falls, ay may naninirahang higanteng pawikan na kulay ginto. Hindi ko na lamang naitanong pa ang ibang detalye sa kanya sapagkat malamang na ito ay kwento lamang din sa kanya. 3 taon lamang kaming nanirahan ng aking Kuya John sa Siniloan at bumalik na kami sa Maynila. Sa madalas na pagpapatianod ni Aling Viva sa ilog habang nakalutang sa tubig, ay 2 beses ko lamang itong nasaksihan sa mga panahon ng aming pananatili sa Siniloan. Marahil ay sa mga alanganing oras niya ito ginagawa, kaya madalang ko na lamang siyang nakikita. Gayunpaman, ang kilabot at pagkamangha na aking naramdaman noong una ko siyang masaksihan ay nahaluan ng habag at awa sa kanya. Napapaisip kasi ako noon kung ano ang nais niyang ipahiwatig sa kanyang mga katagang, "Ayaw ko na, tama na." Kagustuhan ba talaga niya ang pagpapatangay sa ilog o napipilitan lamang siya? Naitatanong ko rin sa sarili ko kung gusto ba niya ang mga nangyayari sa kanya o mayroon talagang mahiwagang puwersa na pumipilit sa kanyang magpalutang sa maruming ilog na yon. Ngunit base sa aking mga nasaksihan at mga kwento rin ng mga tao tungkol sa kanya, tila hindi na naging mapayapa at masaya ang buhay ni Inang Viva mula nang ito ay balutin ng hiwaga ng Ilog Romelo. Pakiwari ko, siya man din ay nahihirapan na sa mga nangyayari sa kanya. Patunay ang mga kataga ng pagtutol at pakikiusap sa tuwing siya ay matatagpuang nakalutang at nakadipang tinatangay ng agos ng tubig sa ilog.
Taong 2000 nang ako ay mangibang bansa at dito na nanirahan. Sa nakalipas na ilang taon ko nang paninirahan dito ay pansamantalang nawala sa aking isipan ang tungkol sa mga karanasan namin sa Siniloan, maging ang tungkol sa matandang si Inang Viva. Ngunit noong taong 2001 ay nabalitaan ko mula sa isang kamag-anak namin sa Siniloan na pumanaw na si Genoveva o Inang Viva sa gulang na 85. Sa wakas ay natapos na ang kanyang pagdurusa at nagkaroon na ng kapahingaan ang kanyang katawan mula sa mga kababalaghang nangyayari sa kanya. Ngunit ganoon pa man, hindi pa rin nagwawakas ang mga kababalaghan sa Ilog Romelo sa kanyang pagkawala. Ayon muli sa nakalap kong kwento, mula umano nang mamatay si Genoveva Serrano ay lagi nang may nalulunod at namamatay kada 5 taon sa ilog. Pinaniniwalaan ng mga taga-Siniloan na kinukuha ang mga ito ng mga engkanto ng ilog bilang mga alay. Ang iba naman ay naniniwala na mayroong nakabalot na sumpa sa mahiwagang ilog na iyon ng Romelo. Wakas.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.